Pangingisda na ang kinagisnang kabuhayan ni Reynaldo, kaya tila kayamanang iniingatan na din ang turing nila sa Golpo ng Lingayen.
Uh, una-una ang nakasalalay pamilya namin. Diyan, diyan po kami, uh, diyan kami kumukuha para sa pag-aaral ng mga bata, mga anak namin. Kaya gaya ng sabi ko, no, no to seawall po kami.
Pero ikinagulat at ikinabahala ng ilang residente at mga mangingisda ang paglitaw ng mga sheet pile sa dalampasigan ng Lingayen.
Hindi natin alam kung anong purpose talaga nila dyan. But uh, kami na taga rito sa Lingayen, dito kami lumaki, na-obserbahan namin ang galaw ng, uh, ng dagat na yan. Wala pa na itatala na pinsala na naidulot niyang uh, itong dagat namin.
Ang mga ito pala, parte ng proyektong sea wall ng Pangasinan Second District Engineering Office. May haba itong sampung kilometro at itatayo ito mula sa dalampasigan ng Lingayen at Binmaley, Pangasinan. Upang mabigyang linaw ang nasabing proyekto, isang public hearing ang inorganisa ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan. Pero sa pagdinig kanina, ginisa ni Governor Ramon Guico the third ang mga kawani ng D P W H ukol sa kawalan ng Environmental Compliance Certificate ng nasabing proyekto, kawalan ng Master Development Plan at samot-sari pa.
Preserve genetic diversity. Protect the natural features. Protect the natural features. Huwag natin galawin yung anong ginawa ng Diyos dyan. And to enhance outdoor recreation. Para makapag-beach tayo, ma-enjoy ng buong Pangasinan at mga bisita natin yan. You implemented the project without an E C C on an environmentally protected area. Anong, anong ginawa natin? Anong ginawa po natin dyan?
Sinagot naman ito ng D P W H.
Ito po yung solusyon. Alam natin na pag malakas yung bagyo o kaya malakas ang ulan o hangin, every time na nangyayari yun, natatabunan po yung seawall. So, ah, ang at every time na nangyayari yun, inaalis natin ang mga, kailangan natin ng grader, kailangan natin ng mga dump truck para maalis natin yun.
Hati naman ang opinyon dito ng bayan ng Binmaley at Lingayen.
With your representation lang eh, kung ako ang tatanungin, hindi papasa sa akin. And I challenge also your regional director.
Kung mismo pinag-aralan nyo ang design, tignan nyo yung mismo <laughs> nakita yung kanal. Where is the discharging area? So, sagutin nyo ako ngayon.
As far as I'm concerned, I can recall that E C C have been issued doon sa old structure. Ngayon, yung uh, uh, continuing development na ganito, eh, uh, respetado natin po yung damdamin ng taong bayan na kung saan ay dapat talagang may paliwanag kung ano po itong uh, proyekto na ito.
Pero isa sa mga ibinahagi ng gobernador ay ang Presidential Proclamation Number one five six o ang pagdedeklara ng Lingayen Gulf bilang environmentally critical area.
In order to effectively implement such plan, anong plan yon? Gumawa po sila ng tinatawag nilang uh, Lingayen Gulf Coastal Area Management Plan. Oh, para effectively ma-implement daw ito, there is a need to declare Lingayen Gulf as an area to be devoted to sustain production of fish and other marine products. Preserve genetic diversity. Protect the natural features. Protect the natural features. Huwag natin galawin yung anong ginawa ng Diyos diyan.
Pero kahit binabatikos ng ilan ang proyekto, suportado naman ito ng ilang coastal barangays.
Po, pabor po. Pabor ka. Pabor po. Pabor.
Nagkaroon po ng dialogue doon sa amin.
Ano po ang tayo nyo? Pabor ba kayo o hindi kayo pabor?
Pabor po para sa kaya
Pabor ka, Kapitan. Okay. Ikaw,
Pero ayon sa Pangasinan Provincial Environment and Natural Resources Office, nag-usap na ang D N R at D P W H Region one na pansamantalang itigil muna ang pagtatayo ng seawall.
Well, dalawa po yun actually na resolusyon na pinasa ng Joint Committee uh, on a committee level. Yung una-una po ay address po dun sa implementing agency, particularly the D P W H and the D N R, to hold in abeyance the construction. Ibig sabihin po ay pigilan muna yung pagtayo nitong seawall project dito sa Lingayen Gulf hanggat hindi pa po na satisfactory na ko-comply lahat po ng mga kailangan. Hindi lamang documentary requirements but also the other necessary requirements po, tulad po ng mga tamang public consultation.
May complaints eh. Hindi naman pwedeng it falls on deaf ear. Eh. We are here to listen to our kababayan.
Hindi pa malinaw kung magsasagawa muli ang pamahalaang panlalawigan ng karagdagang pagdinig sa nasabing proyekto. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.